Hello guys! For today's video po ay magdidilig po tayo ng aking mga halaman guys. Ayan. At namiss ko na po sila lahat. Ah, medyo matagal-tagal ko na din po silang hindi nadiligan. Kaya po, ah, papasyalan ko naman po yung aking mga halaman guys. Ayan. Ayan, ito po oh. Ayan ah. Uh, Ayan po, diligan ko po muna yung aking mga halaman guys. Ayan oh. Ayan, oh. Ayan, masaya na po sila ngayon. Masaya na po ang aking mga halaman kasi nadiligan ko na sila. Namiss din nila ako, guys. Kasi naging busy po tayo sa aking uh, uh, pagbablog. Kaya, <laughs> kaya hindi na po ako masyadong nakakapaghalaman ngayon, guys. Ayan, pero ano po, uh, nagkaroon po tayo ng time para po um, mabisita sila, guys. Ayan, oh. Ayan, nakapag-garden-garden na po tayo at uh, nakapagtanggal na din po ako ng mga tuyong uh, dahon ng aking mga halaman. Kaya sobrang uh, masaya na po sila ngayon. Ayan, oh. Yan, ito po yung aking mga halaman, guys. Ayan, ito. Ayan ang mga halaman ko po. Ayan, ito pa, guys. Ayan po yung aking mga halaman. Nadiligan ko na sila. Masaya na sila, guys. Ayan ang aking mga halaman. Happy na sila, guys. Ayan. Ayan, at nadiligan ko na sila. Ayan, oh, basa na po sila ngayon. Ayan, happy na po yung aking mga halaman, guys. Ayan, oh, diba? Dahil happy sila, ito. Ayan, oh, wow, ang ganda ng bulaklak, guys. Ayan, nag-hello po sila sa inyo, guys. Oh, hello daw. Ayan, uh, isa pa lang yung bulaklak niya, guys. Oh, yung isa pa, oh, mamu mamumulaklak na yung aking kalachuchi, guys. Ayan, thank you po sa inyong panonood. At uh, hello po sa lahat po ng mga plantita dyan. Shout out. Thank you for watching.